Sa mapagpalang Miyerkules po. Pasilip tayo ng gamit. Bagong gamit. Mula sa Nalimsan. Ito po ay salubong na uway. Comment nga po kayo kung para saan yung pinakang ano, saan gamit yung salubong na uway. So bali ito po ay nalimusan ng aking blessor. So ibinigay sa akin. Napakaganda po niya. Ito po ay hindi just for sharing lang po. So siguro yung iba meron na din may mga ganitong tangan. So bali sabi sa akin ng aking blessor ay yung salubong na uway ay pangtagaliwas. Bali ang kwento nito, ang nagmamay-ari nito ay isang naging kaibigan niya na Aita. So ito ay hindi tamaan po ng kidlat. So bali yung ibang kawayan ay tinamaan ng kidlat, sunog, maliban po dito sa lubong na uway. Napakaganda ng pinakang ano niya, oh, pangdepensa. So bali kapag aktual na nakita mo yung ganitong bagay, tinamaan ng kidlat at hindi sa bandang tinamaan ng kidlat hindi siya nasunog. So ito po isang magandang hunting gamit pang tagaliwas, o maaari yung iba sinasabi na panghanap buhay o pangkalahatan na rin. So kung nakita mo na aktual na ganun, so paano nga ba yung pagkuha? So para mapanatili po yung pinakambisa nun sa uway, wag na wag nyo pong puputulin yung sasagadin yung ano, pagputol sa puno. So kinakailangan babawas lang po kayo ng ano, babawas lang po kayo ng kaunti. So para nanatiling malakas po yung bisa ng gamit. So bali yan, kwento nung Aita na yung pinagputulan nito buhay pa. So habang yumayabong yung pinakang puno, so yun, nagtataglay pa rin ng pinakang bisa.
So maaring yung pinagputulan pa rin habang lumalago, habang yumayabong, pwede mo pa rin bawasan. So yun, napakaganda at nalimusan yung pinakang ito, nalimusan na aking blessor. So yun, may bago na naman tayong gamit sa lubong na uway. At maraming salamat ka pala po sa aking blessor, dahil sa akin po pinagkatiwala itong bagay na ganito. Sa yun lang po, isang maiksing pagpasilip. At shoutout nga pala sa 496 subscriber at sa mga sumusuporta po, naniniwala sa mga ganitong bagay, mga kapwa namin antingero. So isang mapagpalang gabi po ng Miyerkules.